Nag-iingat ngayon ang Philippine National Police laban sa mga maling impormasyon na posibleng kumalat laban sa kanila sa gitna ng 3 araw na anti-corruption rally ng Iglesia Ni Cristo. Narito ang balita ni Paul Montibon live. Paul, magandang umaga, magandang hapon.
Upang makaiwas na maging biktima ng maling impormasyon, gagamit ng body-worn cameras ang mga pulis sa gitna ng 3 araw na anti-corruption rally ng Iglesia Ni Cristo at iba pang sectoral groups sa National Capital Region. Iginiit ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang kanilang pakay na mabura ang mga alegasyon ng pang-aabuso ng kapulisan o ng sinuman at maidokumento ang mga pangyayari sa oras ng mga operasyon kagaya ng malakihang protesta na ito sa bansa. Layon din nito na mapanagot ang mga tamang tao o grupo kung sakaling may mga reklamo sa nagaganap na pagtitipon. Naniniwala ang PNP sa malakas na presensya ng social media kung kaya't kailangan nilang paghandaan ito para maprotektahan ang kanilang hanay sa anumang maling impormasyon na ipupukol laban sa kanila. Samantala, patuloy naman na umaasa ang PNP na magiging mapayapa sa pangkalahatan ang ikalawang araw ng INC rally hanggang sa pagtatapos nito sa araw ng Martes, November 18, 2025. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.